Experience ko na maging third party sa isang relasyon. Naghiwalay sila dahil sa akin. But also, nangyari yon kasi wala pa akong God nun sa buhay ko.
Matapang na inamin ng aktres na si Rita Daniela ang kanyang pagkakamali noon matapos siyang maging third party ng isang showbiz couple. Nangyari ang pag-amin ni Rita nang mag-guest siya sa episode ng Sarap, Diba? Ng GMA7 noong February 10, 2024. Kasama niyang guests sina Ken Chan at Kristoffer Martin. Dito ay sumalang siya sa segment na True or Charot, kung saan magsasabi siya ng isang statement at huhulaan ng ibang players kung totoo ito o hindi. Pahayag ni Rita, na experience ko maging third party sa isang relasyon. Naghiwalay sila dahil sa akin. Makikita sa mukha na nagulat ang co-player niyang si Christopher at ang mga host ng programa na si Carmina Villarroel at ang kambal nitong anak na sina Mahvi at Cassy Legaspi. Sabi nina Christopher, Mahvi, at Cassie, naniniwala silang hindi ito totoo, taliwas naman ito sa paniniwala ng ka-love team ni Rita na si Ken Chan. Ayon kay Ken, alam niyang nagsasabi ng totoo si Rita nang sabihin nitong naging third party siya noon. Nang kumpirmahin ito ni Carmina, ipinagtapat ni Rita na tama ang hula ni Ken. Paliwanag naman ni Rita, hindi niya alam na may karelasyon ang lalaking pumuporma sa kanya noon dahil nagsinungaling ito sa kanya. Gayunpaman, nagpasya siyang ihinto ang pakikipag-usap sa kanya nang malaman niya ang totoong relationship status ng lalaki. Kasi usually sabi kapag mga ganyan, wala na sila, di na sila okay, tapos meron pa rin pala, so nung nalaman ko syempre tinigil. So nung tinigil medyo naging makulit si guy, so ako naman ginawa ko lahat para hindi siya matuloy, pero syempre nung nalaman ni girl naghiwalay sila, pahayag ni Rita. But also, nangyari yun nung wala pa akong God nun sa buhay ko. Sinabi ni Rita na humingi na siya ng tawad sa mga nasaktan niya. Saad niya, nagsorry naman ako. Lahat ginawa ko, many times humingi ako ng tawad. Walang binanggit na pagkakakilanlan si Rita kung sino ang celebrity couple dahil sa kanya. Ngunit nangyari ito mula 2017 hanggang 2018, ibinunyag din niya na ang nasabing couple ay naghiwalay. Ngunit kalaunan ay nagkasundo at nagpakasal sa isa't isa. Kasalukuyang nasa co-parenting setup ang aktres, kasama ang dati niyang partner na isang non-showbiz man, magugunitang, noong June 15, 2023, isinapubliko ng Kapuso actress na hiwalay na sila ng non-showbiz partner at ama ng kanyang anak. Hindi man idinetalye ni Rita ang dahilan ng pagtatapos ng mahigit 4 na taong relasyon nila ng dating nobyo, sinabi niyang ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para maisalba ang relasyon nila. We really tried our best just like everybody else, but it didn't work out, sambit ni Rita. Sa katunayan, maayos daw silang naghiwalay at hanggang ngayon ay nananatili silang magkaibigan. Pagbabahagi ni Rita, we're good friends, very, very good, we're doing our very best to co-parent Uno, I'm actually proud of ourselves, kaming dalawa. Kasi hanggat maaga inaayos na namin siya, para pag lumaki na si Uno, alam mo po yun, peaceful po kami and we can still be a family na wala na pong issue-issue sa both sides.